Che, sa akin ka lang papakasal ha?
Ano, Chet? Ayan, ay!
Hindi ako papayag.
Yeah! Nadagdagan pa na isang sumbilang.
Cheche, sa akin ka lang papakasal. Kung hindi ka magpapakasal sa akin, huwag ka nang pumunta sa Bukana. Dideport kita.
Naku po.
Sino?
Aba, baby mo raw. Yung baby mo.
Asan?
Ayun.
Yan, si Cherry.
Ay, Jerry, yung
Ay, naku po,
Ay, nako,
baby.
nagawa pa na rin.
inagaw.
Magkapakasal na nga kami.
Ano magpapakasal kami?
Mm.
May tumutol pa.
Ik ikaw pagkakadami mong jowa. Meron ka pa doon sa Kalaka.
Opo, patay.
Meron ka pa sa, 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 sa South Africa.
Ay!
Pati ba naman si Cheche, kukuha mo sa akin?
Oh, ayun.
Ay, Cheche ha?
Ah, ay, ah. Aba, si Cheche, si kami yan, kami.
Si Camilla, si Ka, mamaya.
Iba yan. Kapatid niya.
Kapatid pare, ano yung, ano yung, ano yung may anak?
Oo. Ay, may anak. Oo.
Ah.
Anong ginagawa niyo dyan?
Um.
Yan, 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 si Cherry.
Hoy!
Ah! Pag-ibig na kaya ito.
Tayo, magpapakasal tayo. Kung hindi ka magpapakasal sa akin, huwag ka nang babalik dito sa Bukana.
Yes.
Dideport na kita.
Didiport ka na raw.
Ay!
Aba, ay!
Hindi ikaw, mami! Yung anak mo! Yung anak mo ang gusto ko.
Aray ko. Aray ko.
Sawa na ako sa buong buwan. Makatikim mo naman ang mga tanigi. Ang ganda mo talaga, Cherry, pag umaga.
Aray ko.
Maganda ni Cherry, oh.
Talaga kaganda talaga eh.
Yeah.
Asama ka na ba sa buong buwan?
Ah, oo.
Oh, huwag kang malito, siya lang yun.
Ayun, may nasiput ang ulo. Sino ba yun?
Sino ba yan? Ah, sino ba katulong mo? Sino ba yaya mo?
Aray.
Aray ko!
Wow!
Aray ko.
Ah!
Ano yun? Bibitayin ka raw.
Bibitayin mo ako, hindi na kita papupuntahin dito.
Mama.
Si Cherry lamang.
Ah.
Oo, kasi nabili ko ng Bukana.
Oo, oh, nabili niya kahapon.
Oo, kahapon.
Nagbayaran na.
Nagbayaran na.
Ang ganda talaga ng Cherry ah.
Ha?
Talaga nakaka-inlove ka, Cherry. Hindi nakakasawa ang mukha mo. Alam ko, kulang pala.
<laughs> Aray ko.
Ano ba yung maid?
Aray ko. Amig.
Ano ba yung maid mo? Maid? Yung katulong. Ah! Oh, ang laway mo naman.
Aray ko.
Ayan!
Sa akin.
Ayan!
Ah, Pap! Hello, Papa! Ano ba Papa niya?
Ala, nasa iba ba siya?
Nasa abroad.
Oh.
Sa'yo.
Ang laway, wala-wala yung kalaban. Natamsik sa akin.
Sabi mo, papasala yung Cherry. Sabi mo, Cherry.
Oh.
Ay!
Oh.
Oh. Ang hininga mo.
Oh.
Hininga ka rin pati.
Sabi mo, Cherry, pasala kayo. Oh, ano daw? Ba, ano?
Ah.
Ang sabi ko,
Oh.
Ah.
ikaw ba may jowa dyan?
Oh.
Kadami mo naman jowa.
Ay, Cherry naman pa.
Ganyan talaga na to.
Ang dami mong jowa.
Ah!
Ako lang. <laughs> Parang yata isang dosena kami dyan. Isang dosena kami. Yung mga naliligaw sa'yo.
Mm.
No?
Ah!
Aba, ikaw.
Walang yun ah.
Ah, parang, hayaan mo, bukas pupunta ako dyan.
Aba, pupunta Dasma. Alam mo ba sa Dasma yun?
Al alap, ang lapit ang Dasma.
Sa, sa Dasma. Sa...
Baka mapunta Pasay.
Are, pupunta doon, di na maalam.
Alam ko yun ah.
Pupunta ka doon, wala akong masahe.
Ano wala pamasahe? Pagka mahal mo yun nasa Dasma, pupuntahan mo.
Ha?
Pagka mahal mo nasa Dasma. Aya.
Ah.
Oh, no pit allowed daw. Subdivision yun eh.
Oh. Hindi, huwag mo muna ipakita ang, ang iyong mama mo at saka si Taliling. Ikaw lang muna gusto kong makita.
Ay! Ayan! <laughs> Walang yaka daw, sabi Tolits.
Yan, lagi na, lagi nasipot ang maid.
<laughs>
Ay, ay mama. Ah, matagal pang Halloween.
Kala ko meron.
Joke lang, joke lang.
Ano yan? Ano?
Joke lang, mama, joke lang.
White lady?
Aray ko.
Hmm. Wala ka na.
Okay, kausapin, kausapin oh.
Oh, bakit?
Sabi Jerry, Tony.
Cherry!
Oh, ang, ang hilinga wala likot eh.
Cherry, kausapin nga ni Tolits. Oo, kailan niya daw mapasagot ng matamis mo ko. Oo.
Oh. Yeah, mga kaunesa, nagkakasiyahan lang dito.
Ligawan mo muna raw siya.
Nanliligaw pa si Richard.
Yan na, ayan.
Ah, baba mo.
Yan, wala.
Ah.
Ayan, naliligaw si paring Tolits.
Hindi, joke lang. Joke lang naligawan kita kasi marami bumipila sa'yo.
Ah, oh, ikaw talaga ako.
Ah, ikaw lang naman talaga daw.
Ah, hindi ako pinanganak kahapon.
Te, ate, pahinga pa ka na.
Parang tagilid ako kasi mar...
Ka?
Ah, si Emily yung dadalwa na yan.
Isa lang.
Dadalwa na nga yan.
Oh, ano ito?
Oo, oh, parang, parang totoo. Parang marami kasing umaali-aligid sa'yo dyan sa Cavite, dito sa Bukana.
Wala na akong ibibili yun. Ubus na ang pera ko.
Oh, ay sa Bukana? Sa Bukana ito magkakapatid ng mga gitong.
Ah.
Ah, ako pipiliin mo. Ay, paano naman si Pare Recondox?
Ah, hindi, doon ako sa kapatid.
Sa kapatid.
Magbilas tayo.
Magbilas kayo eh. Oh, yun, kapatid oh.
Ah, doon ko sa ina. Ah, doon pala si Recondox sa ina.
Dito sa isa, dyan o.
Ayun, yun o.
Ayan, nag-isip ka.
Kapatid niya.
Wow!
Wow, it's beautiful.
Ah.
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 Alin dyan? Alin dyan? Yung, yung medyo kulot?
Oh.
Wow!
Wow!
Nangangain ka ba ng paros?
Ay!
Oh. Magbilas tayo eh. Yung si Tere, akin si Cheche.
Magbilas kayo eh.
Ay, malamang ka kasi vlogger ka eh.
Oo.
Hindi.
Malaki sahod mo eh.
Hindi, magbilas laan tayo eh.
Ah, magbilas. O sige, pag-iisip ako, Cherry, ha? Ay, ligawan ko.
Siya daw mag-iisip.
Ano?
Pag-iisipan na raw.
Mo ako?
Oo, pagpapalit na kita kay Kwan. Kasi ah, mahal na mahal ka ni, ah, ni Aswang.
Ano parang ikaw pa demanding ah.
Oo, maganda na ako na, ako na, ako na susuko.
Oy, kaaga ba yan?
Yan.
Ako na.
Oh, yes, mo po.
Pati pa, isa pa.
Ay!
Yeah.
Ah, ako na susuko kasi nakakawawa naman si Aswang. Ah, matagal mo nang minamahal.
Oh.
Ano ba pag tumatambay ako dyan sa labas, ikaw inaantay kong dumaan.
No. Parang hindi ako.
Ikaw nga.
Parang si Kauya.
Ikaw nga. Ay.
Ikaw nga eh.
Uh.
Daw.
Kaya tingnan mo, pag dumadaan ka, buo na yung araw ko.
Parang hindi buong araw mo kasi naula, kaya lagi na sa loob.
Pag ka naman dumadaan, eh di malungkot ako kasi wala ka, di kita nakikita.
Ah, ah. Parang ko. Oh?
Ah, may malis yata.
Bakit?
Ah, iyo.
Oh, shout out sa'yo, Matepo.
Ah, si Matay po. Ah, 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 ah.
Ha? Ay, ay, kilala mo ba yung vlogger na yan?
Ah.
Ha?
Di ba?
Ay, si Kaoy Aswang.
Ah, si Kauya daw.
Oh, tawa ka, ha?
Ay, wala si Oyo na to. Malis yata.
Ah, pinaglalaroan mo lang ako, Jerry.
Umalis daw.
Magkaibigan na lang tayo.
Umalis daw.
Oh.
Di, ah,
Ah, totoo naman pala.
Ala.
ibigay mo na lang ang iyong pag-ibig ko mo kay Aswang, huwag na sa akin. Baka, mag, baka, baka magpakamatay sa Aswang eh.
Oh.
Ano ba?
Ay, teka.
Ay, siya.
Sige, bisa mo daw.
Ano naman?
Sa Balayan.
San Pero, manonood kami ni Nakamugay ng karera.
Oh, ba't daw ano? Ba't daw
Ngayon.
Ano mga pagkarera ito?
pinamimigay mo siya?
Tingnan mo ang kalog niyan.
Sa San Pero.
Ah, maganda yung pinamimigay kita kasi um, lagi ako nasaktan eh, kaya mahirap lang umibig uli.
Karera daw nga rin, sabi ni Justin Villar.
Aba.
Nakadala mga bandera doon, tapos bigyan ko galak eh.
Ikaw nga pipiliin ko, paano ka masasaktan?
Timbilyan.
Hmm.
Oo, oh, hindi na. Ah, hindi na ako makikisali sa mga pag-ibig ko.
Ayaw mo, ayaw mo ba sa akin?
Okay, ay, hayaan mo na kasi uh, kawawa naman si
Kagabi na, ah,
Mahuli ka ni Kaonesa, lagot ka.
Aswang, kawawa naman si Taliling, magka, magkaribal pa, magkapatid.
kagabi, ka, napadaan ako doon, si Dong sa kapatid, ha?
Dali, action, Marina, dali.
Pag nahuli ka ni Kaunesa, lagot ka.
Ay, nakahuli ka na.
Oh, ano?
Ikaw pala meron eh. Ikaw pala meron kasi.
Oh.
Oh, hindi, kahit na wala ako, kahit meron, basta hindi na ako makikisalo sa pag-ibig mo.
Ba,
Iukul mo lang sa mga agitong.
Di ba may alak din eh?
Oh.
Are?
Okay ba?
Alin?
Are namin mo?
Sila?
Alak eh.
Iya, saan kayo?
Oh.
Saan kayo? Wala.
Oh, sige, salamat. Ah, sige, di sasong na love mo, sasong na.
Eh, ikaw pa din.
Apo,
Oo, oh, oh, yan.
Ikaw, ikaw pa rin pala, mas matimbang pala sa iyo, Tolits.
oh, ikaw pa rin pala naman.
Ano bang oras na? Nasa alas diyes.
Eh, si Jessica.
Aga pa, nine oh five.
Si Jessica.
Ah, Jessica, ano ta? Ilapit na, sabi ako, Richard. Ba, iwanan mo na raw yung asawa.
Kahit masaya ka, ganun na.
Kanina, hindi ya, wala akong gusto kay Kamiya.
Punta pa rin si, ay, punta rin si Kabugay.
Papunta na.
Hindi mo pinadala ang alak.
Ah, ikaw talaga
Ha?
Oh, wala na raw.
talaga yung uh, ingay-ingay mo. Secret telephone yun eh.
Inubos na raw ng kwan.
Ah, pa, pa,
Inubos na raw isang araw ila ina ahas.
Sakay mo si ano?
Hmm?
Isakay mo si ano, mamaya na natin hapon lutuin.
Yun na.
Isakay mo si ano, gagasolina natin isang daan yung motor mo.
Oo.
Si Jerome.
Siya po.
Hindi sasama si si Ahas baka hindi
Sa akin si Kuya O.
Merkules,
makasama.
Kasama raw.
Huwebes,
Nag-chat.
Ngayon, kasi magkukwento siya ng ngipin eh.
Biyernes, Sabado.
Ah, akin si Kuya O.
Alright.
Gamitin nyo na lang ang motor ko, ayoko sumama.
Ah.
Magbiyahe na lang tayo. Nakaayos tayo sa nakamotor.
Kami, nakaga, walang Diyos si kami lalo na gumanda na gumanda eh.
Kung tayo, eh kung tayo pa inumin doon, nakamotor tayo, eh, hindi na.
Oh.
Hindi ako.
Kami.
Kaya pala hindi ka sumama sa birthday ni Kabugoy.
Oh.
<laughs> Puta na ito.
Bye.
Nakamotor.
Sasabihin masakit ang tiyan.
Hindi, galing na, galing na.
Hindi ka ba nakasama ng birthday ni Kabugoy?
Hindi.
<laughs> Dahil nakamotor.
Nakamotor.
Ah, pa, pa, kaka, kami parang tumaba kaya yata ngayon ulit.
Nakita, ik- ikaw nakita ko si... Ikaw nandoon, nakita kita.
No.
Ikaw, Richard, nandoon ka.
Alaki na.
Kami nga, kami nga.
Birthday ni Kabugoy.
Kami nga ang buhay lumano
Oo.
Alaki na, ibag.
eh. Bago sabi sa comment yan, una-una pa mga kumain, wala man dala regalo.
Hmm. Laki na ibag.
Ay! <laughs>
Puyat na puyat eh.
Buti na lang, hindi ako nakasama.
Pali, una-una pa lang kumain, wala naman palang dalang regalo.
Ha? Ay, di kaya naman pala. Alaga mo yung magiging ano na, mag, anak, anak nyo ni ano.
Bakit tumawag sa akin na kay Oya? Kay Oya, ba't tumawag sa akin?
Ha?
eleven.
Sina?
eleven. Kay Oya, tumawag sa akin. Kagabi. Bakit?
Ah, gawa na yun. Nasa ano kami?
Ano, dadalhin ko na lang daw, liligo lang ako.
Nasa ano kami niyon? Nasa subdivision kami niyon.
Eh mamaya ng hapon eh, alis kayo eh.
Nag-inom kami kay B M.
Ha?
Kagabi nandun kami, nag-inom kami sa Palm, sa Palm Steak.
Maniwala kayo sa akin, hindi tuloy ang karera doon. Tatak talakataw na yan.
Hindi nga daw tuloy, baka daw hindi matuloy ang karera.
Tinatawagan ko, tinatawagan ko si Cherry. Eh, ayaw naman sumagot.
Pero daw, pista doon.
Eh, di ikaw tinawagan namin.
Kasi mo, makakuha tayo ko ah.
Liligo muna ako.
Malilig din ako.
Siyempre, hindi
Hindi ako sa swimming pool.
Apo. Yan, alright.
Busy, hindi naman mahal.
Magkuha na lang tayo!
Ha?
Mamasahe na lang tayo!
Sa'yo na, sa'yo na.
Eh, si Kabugoy.
Oh,
Hmm?
O hindi siya ay nakamotor.
sa'yo na, sa'yo na.
Dadala naman tayo, hindi naman tayo mag-iinom masyado doon eh.
Hindi, tat- may tatanong lang ako.
Sasab
Eh, ay kung umulan.
Neng!
sasabihin natin, sasabihin natin, ano.
Neng! Kailan uwi niya, Neng? Kailan uwi niya, Neng?
O hindi, pag umulan eh, yung mga angkas ay sasakay na lang sa jeep, yung magmumotor na lang, gabasa kami na
Eh, uy, mga magbe-birthday pa nga si Jinying.
Ma, ma, malungkot si, malungkot si Tutoy eh.
ano. Dadala naman tayo.
Wala akong makasama din eh.
Alam mo si Kuya, oh.
Sige, hindi.
Pag umulan, ihatid na lang namin kayo para daan kami na lang ni Nakabugoy at ni Jerome magmumotor.
Kailan ka mauwi niya? Bukas na ata uwi ang maya niya. Nga.
Magbe-birthday pa nga si Jinying.
Neng! Neng, sabi, sabi ng
Sino angkas mo?